Opo.
Sinasabi mo, nagbaba si Senator Estrada ng 355. Si Senator Villanueva nagbaba ng 600 million.
Yes po, Your Honor. Yes po.
As para Senator Jinggoy, nakita namin talaga yung 7 items kasi item for item, chinek namin, nagtugma doon sa sinabi mo.
And that is where my focus remains, finding real solutions, not engaging in black propaganda.
Tahasang kasinungalingan at walang basehang mga akusasyon sa akin. And I am confident that I have not committed any illegal act.
Sa Senado, may malaking issue na kinakaharap ngayon sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Lumabas sa investigasyon na may kaugnayan daw sila sa malalaking halaga ng budget insertions para sa mga proyekto sa Bulacan. Ayon sa mga lumabas na dokumento, umabot sa 355 milyon pesos ang proyekto na nakalink kay Estrada habang 600 milyon pesos naman ang kay Villanueva. Ang dalawang halagang ito ay hindi maliit at lahat ng proyekto ay nakatutok lamang sa iisang probinsya. Ang tanong ngayon, bakit lumalabas na hindi pa rin sila ligtas sa mga paratang? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa investigasyon, may mga proyekto na pinondohan na ang mas mataas na bahagi kahit hindi pa natatapos ang pinakaunang phase. Halimbawa, binayaran na raw ang Phase 3 ng isang proyekto kahit hindi pa nagsisimula ang Phase 1. Ang ganitong sitwasyon ay hindi malinaw at nagbubukas ng maraming tanong kung saan napunta ang pondo na inilaan para sa mga naunang bahagi. Dagdag pa rito, nakalagay daw sa tinatawag na unprogrammed funds ang ilang proyekto. Ang unprogrammed funds ay mga budget na hindi nakasaad sa regular na alokasyon at maaring galawin kung may karagdagang mapagkukunan ng pera. Ang problema, ayon sa ilang senador, madalas itong nagiging paraan para hindi agad makita kung saan napupunta ang pondo. Nang ipinakita ang listahan ng mga proyekto na tinukoy ng testigong si Bryce Hernandez, nakita ng staff ng Senado na tugma ang mga pangalan ng proyekto, ang halaga at ang pagkakahanay ng mga ito. Base sa kanyang pahayag, 8 raw na proyekto ang iniugnay kay Villanueva at tig 75 milyon pesos ang halaga ng bawat isa. Kapag pinagsama, eksakto itong 600 milyon pesos. Ito ay malinaw na pareho ang detalye sa inilabas na dokumento, kaya mahirap sabihing haka-haka lamang ang lahat. Base sa kanyang pahayag, 8 raw na proyekto ang iniugnay kay Villanueva at tig 75 milyon pesos ang halaga ng bawat isa. Kapag pinagsama, eksakto itong 600 milyon pesos. Ito ay malinaw na pareho ang detalye sa inilabas na dokumento, kaya mahirap sabihing haka-haka lamang ang lahat.
Sa panig ng dalawang senador, ipinagtatanggol nila ang kanilang pangalan. Sabi nila, normal lamang na magkaroon ng mga proyekto sa kanilang distrito dahil tungkulin nilang dalhin ang pondo sa mga lugar na kanilang kinakatawan. Ngunit ang tanong, sapat ba na sabihing normal lamang ito kung malinaw na may ebidensya na nagpapakita ng hindi maayos na proseso? Sa imbestigasyon, lumabas din ang usapan tungkol sa tinatawag na ghost projects. Ang ibig sabihin nito ay pinopondohan ang isang proyekto pero hindi naman talaga ito naisasagawa. Mayroon ding kaso na inuulit ang pagpapondo sa isang phase kahit tapos na ito, o kaya naman ipinapakita na natapos ang isang bahagi kahit hindi naman totoo. Kapag ganito ang sistema, hindi lang iisang proyekto ang apektado kundi pati ang kabuuang tiwala ng publiko sa paggamit ng pera ng bayan. Pero mas lumalim pa ang usapin dahil hindi lang basta budget insertions ang pinagdedebatehan. Ang tanong naman ngayon ay tungkol sa paggamit ng unprogrammed funds at kung paano ito naaapektuhan ng mga probisyon na idinadagdag sa budget. Ayon sa mga senador, ang unprogrammed funds ay dapat ginagamit lang bilang dagdag na pondo kung kulang ang regular na budget. May tatlong malinaw na kondisyon bago ito magamit. Una, dapat may sobra sa koleksyon ng buwis at may pera talaga sa treasury. Ikalawa, dapat may naipasa na bagong batas na magbibigay ng dagdag na pondo. Ikatlo, dapat may approved na loan, lalo na kung foreign-assisted project ang pinopondohan. Sa madaling salita, hindi pwedeng basta gamitin ang unprogrammed funds kung hindi pasok sa alinman sa tatlong kondisyon na ito. Ngunit sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng pagbabago. Nadagdagan ng mga special provision ang paggamit ng unprogrammed funds. Halimbawa, nagkaroon ng karagdagang probisyon na nagsasabing pwede nang i-release ang pondo para sa ilang government-owned at controlled corporations gaya ng PhilHealth. Dahil dito, nawala ng 74 na bilyong piso ang PhilHealth dahil ang pondo ay na-redirect papunta sa ibang item. Ito ang naging dahilan kung bakit maraming mambabatas ang nagdududa kung ginagamit ba ng tama ang unprogrammed funds o nagiging paraan ito para mailipat ang pondo sa ibang proyekto na hindi malinaw ang detalye. Dagdag pa dito, may alegasyon si Bryce Hernandez na hindi lang simpleng insertion ang nangyayari. Ayon sa kanya, may porsyento raw na kinokolekta mula sa halaga ng proyekto bilang komisyon para sa mga sangkot na opisyal. Binanggit niya na nasa 30% ang sinasabing ibinibigay kina Estrada at Villanueva. Kung totoo ito, ibang usapin na ito dahil malinaw itong korupsyon. Ang problema, kailangan rin ng malinaw na ebidensya para mapatunayan ito.
Kaya tinanong siya kung kaya ba niyang magpakita ng mga resibo o anumang record na makapagpapatunay ng sinasabi niya. Sinabi niyang kailangan niyang bumalik sa bahay niya para maghanap ng mga dokumento. Ngunit hindi agad ito pinayagan dahil may pangamba na baka hindi na siya bumalik o baka mawala ang ibang ebidensya kung bibigyan siya ng kalayaan na mag-isa. Pinag-uusapan pa ngayon kung pwede siyang samahan ng mga escort kung sakali mang papayagan siyang bumalik para maghanap ng pruweba. Kasabay nito, lumabas din ang issue ng mga disappearing messages na ipinakita sa investigasyon. May mga nagsasabi na hindi ito sapat bilang ebidensya dahil pwedeng i-edit o palitan ang detalye sa ganitong klase ng mensahe. May ilan namang senador ang nagsasabing hindi rin maaasahan ang screenshot ng isang disappearing message dahil hindi ito maituturing na tunay na kopya ng orihinal. Kaya naging mas mabigat ang pangangailangan ng mga konkretong dokumento at hindi lang basta mga mensahe o salita. Matapos pag-usapan ang tungkol sa DBM at ang tila pagmamagic sa mga pondo, lumalim pa ang diskusyon sa hearing. Isa sa mga binigyang diin ay ang pagkakaroon ng unprogrammed appropriations. Para bang nagiging second budget ito na ginagamit para pondohan ang mga proyekto na hindi malinaw kung saan eksaktong nakalista o nakapaloob sa regular na budget. Ang mas nakapagtataka pa, may mga pagkakataon na ang perang dapat para sa regular na budget ay naililipat daw sa unprogrammed funds o special purpose funds. Sa totoo lang, ayon mismo sa ilang senador, hindi raw ito normal. May mga veteranong senador na nagsabi na sa loob ng halos 2 dekada nila sa Senado, hindi sila nakakita ng ganitong sistema. Kaya lumalabas na may nangyayaring hindi pangkaraniwan at posibleng may kasabwat sa loob ng ahensya, partikular na sa DBM. Dagdag pa rito, binanggit rin sa pagdinig na may mga proyekto gaya ng flood control sa Mindoro na pinagmamalaki ng ilang kongresista pero kalaunan ay lumabas na substandard o ghost project. Ang ibig sabihin nito na ilaan ang pondo at may papel na nagsasabing natapos ang proyekto pero sa aktwal wala naman o hindi maayos ang kinalabasan. Kapansin-pansin na ang mga ganitong proyekto ay nakapailalim sa special purpose funds na ayon sa ilan ay hindi madaling basta-basta ilabas kung walang rekomendasyon o pag-aproba mula sa DBM. Ito ang punto kung saan mas lumalakas ang hinala ng karamihan na may kasabwat sa loob ng mismong ahensya. Kasi nga ayon kay Senator Win, hindi lumalabas ang pera mula sa unprogrammed o special purpose funds kung walang basbas ng DBM at kalaunan ng presidente. Kaya't may mga tanong kung sino ba talaga ang pumipirma bago tuluyang mailabas ang pondo. Bukod pa sa usapin ng pondo, tinalakay din ang tungkol sa mga posibleng gawing state witness. Nabanggit si Discaya, pero ayon sa ilang miyembro ng komite, hindi ito natuloy dahil hindi pumasa sa proseso at hindi inaprubahan ng dating Senate President.
Gayunpaman, muling lumutang ang pangalan ng ilang tao gaya ni Sally Santos ng SIMS. Siya mismo, sa harap ng komite, umamin at nagbigay ng testimonya tungkol sa dala niyang malaking halaga ng pera na umabot daw ito sa 457 milyong cash. Nakakagulat at nakakakilabot ang bahagi na iyon dahil hindi normal na ang kontratista mismo ang magdadala ng ganitong kalaking halaga papunta sa opisina ng district engineer. Ayon sa sistema, dapat ang gobyerno ang maglalabas ng pera para bayaran ang kontratista matapos ang mga progress billing. Pero sa kaso ni Sally Santos, tila baligtad ito dahil siya ang nagdala ng pera. Mas lalo itong nakapaglalakas ng hinala na may umiikot na pera para sa katiwalian. Bukod kay Santos, binanggit din kung posibleng maging state witness si Bryce Hernandez. Pero ayon sa komite, magdedepende ito sa Department of Justice kung may maituturo ba siya na mas mataas ang posisyon kaysa sa kanya. Ang problema, tila humihinto ang imbestigasyon sa away nina Hernandez at Alcantara. Tinuturo nila ang sa isa't isa, pero sa huli, pareho namang silang nababahiran ng pagdududa. Lumabas din ang mga litrato na nagsilbing ebidensya laban kay Alcantara. Sa una, tinatanggihan niya na siya iyon, pero kalaunan, umamin rin siyang siya nga ang nasa larawan. Sa kabila ng pagtanggi, malinaw na lumalabas ang papel niya sa usapin. Sa kabuuan, ang imbestigasyon ay nagpakita ng mas malalim na suliranin sa pamamahala ng pondo ng bayan. Hindi lang ito simpleng usapin ng maling gamit ng budget, kundi tila may mas malawak na sistema ng sabwatan at pagkukubli. Ang hamon ngayon ay kung paano ito huhulihin at masisigurong hindi na mauulit. Sa huli, malinaw na ang issue ng budget insertions at paggamit ng unprogrammed funds ay hindi lang basta simpleng papeles o numero. Ang nakasalalay dito ay ang tiwala ng taumbayan at ang tamang paggamit ng perang galing sa buwis ng bawat Pilipino. Kung patuloy na mauulit ang ganitong kalakaran, sino pa ang magtatanggol sa interes ng publiko? Kayo, kung kayo mismo nagbabayad ng buwis, ano ang mararamdaman ninyo kung malalaman ninyong hindi malinaw kung saan napupunta ang perang pinaghirapan ninyo? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.